Good morning mga kapigmate. So may nagtatanong sa ating isang subscriber. So ito yung tanong niya. Yan, basahin niyo na lang po. Sabi, pagkakaintindi ko sa tanong niya ay papaano raw po ako maglipat ng mga inahin sa farrowing pen nila. Ito po yung tinatawag na farrowing. Ito po yung paanakan. Yan. Galing daw dito sa gestating. So ito po yung gestating natin, gestating pen. Ito po yung ito mga na-EI na to nung nakaraan, na-vlog natin yung EI nito ni Jelly. So ito po yung gestating pen natin. Yan. So, yan mga kapigmate. Yan po ang gestating pen natin. So, mapapansin nyo, inahin lang siya. So, wala po siyang kagaya nito. Yan. So, para sa hindi pa nakakaalam, na ang setup ko po ito mga kapigmate ay 3 in 1 po to. Yan, 3 in 1 po to. Itong, ano, ito yung sa 1 niya, masasabi sa 1 sa gestating pen niya. Naka, ano lang siya, crib lang siya, yan, wala siya yung paanakan. Yan, di ba? Pero, sa totoo lang mga kapigmate, hindi ko na po sila tinatanggal dyan sa kulungan nila. Kung saan sila nakapwesto, dyan na po yun. Dyan na sila, dyan na. Wala nang alisan yung inahin dyan. So, ito, kagaya nito. Diba? Ito lang itong single na to. Yan. So, ito na yung 2 natin sa 2, ano, sa 3 in 1. Nandun yung sa 1 stage, ito yung 2 stage niya na mayroon na siyang pangharang. So, yan. Ito yung ating pangharang dito para sa mga piglet natin. Pag manganganak na yung inahin, nilalagyan lang po namin itong pangharang. Yung 3 naman mga kapigmate, yun ang pinaka nursery pen ko na ginagawa. So ito, walang nakalagay dito. May nakaset up naman dito kasi nung nakaraan nagwalay tayo, nagbenta tayo ng mga... So ito siya. Pinagdidikit ko lang yan. Yan, magkaiwalay yan. Pinagdidikit ko lang yan. Tapos diyan ko nilalagay yung mga winawalay kong biik. So kaya po 3 in 1 yung tawag ko dito. Set up natin mga kapigmate. Yan. Kung magpaanak po ako mga kapigmate, dito ko nilalagay yung mga manganganak kasi nandun lang yung bahay namin. Pag nanganak sila mga kapigmate nandito, once na may maipit man o may nangyari sa biik, iiyak po yan. Pag malapit lang yung bahay namin dito sa piglet na to, maririnig ko, kaya dito ko nilagay. So yung mga tapos na mga anak sa atin na inahin, ito, gaya nito, mga tapos na mga buntis na, yung nandun, mga buntis na rin mga kapigmate. Yun. Yung mga nandun, yun naman po yung mga anak natin. Pag mga anak na po sila, mga 1 week to 2 week na pong mga anak mga kapigmate, ang ginagawa ko po dyan, nilalagyan ko po sila ng gulong. So papakita ko sa inyo yung gulong na nilalagay ko para mailipat ko yung mga inahin natin ng mga anak po. Yan. So ito yung mga, may apat tayong gulong dito. Yan. Ito po yung mga gulong natin na ginagamit. Yan. Para dito sa mga kulungan na to. Itong mga to, dito na to. Hindi ko natatanggalin yan. Pero yung mga yon, pag nagwalay po, ililipat ko po yan doon sa dulo. Doon ko po ilalagay. Sa paglilipat naman ng mga to mga kapigmate, <coughs> naglalagay ako dito ng jack para maiangat to. Tapos sinusuot ko dito sa ilalim yung gulong. So ito po yung lagay natin ng gulong. Dito nakapatong yung kahoy. Ito yung kahoy na to.
Yun. Ito yung kahoy na to mga kapigmate. Nakapatong po. Yan. Ito yung ano. Yan. Nakapatong po yung kahoy na to dun sa ilalim. Yan, kahoy na yan. Tapos ito po yung pinakalak niya. Yan. Ilalagay ko po dito yung pinaka ito. Mapapansin nyo to. Ito, yung nakasircle na yon, dito po natin pinakakagat. Nakakagat po yun dito. Tapos nandito yung kahoy. Yan. Dito po naka ano yung kahoy. Dito ko po nilalagay. Tapos dito lang po ang jack. Ang gulong po nilalagay ko nito ay dalawa lang po. Isa dito sa likod, isa rin doon sa harap yan. Tapos tulak-tulak na lang mga kapigmate. So, ganun lang po kadali yung ginagawa ko. Pero yung inahin natin mga kapigmate, kung saan sila nagbuntis, doon na po sila. Wala na pong alisan yan. Ang mangyayari lang, lilipat ko lang yung kulungan ng pwesto kasama yung inahin. Pag nilipat ko yung inahin na to, punta doon, kasama po siya yung dala-dala niya tong kulungan na to. Tulak-tulak lang ako dyan mga kapigmate. Hanggang sa may pwesto ko na yung kung saan ko dapat ipwesto. So, meron naman tayo dito na kagaya nitong isa. Kulang pa tayo ng isang pen na ganito. Kulang pa tayo. Meron tayo ditong isa na hinarangan ko lang ng kawayan. Yan. Ayan. So, yung ganyang ano niya mga pigmate, yung laki niyan, sakto lang yan. Basta't nakakahiga pa. So, yan, buntis na rin yan. Buntis to, buntis to. Ito mga anak natin sa March. Kaya lang ano sila, hindi ko pa nililipat. Sa March 22 pa yan. Last week ng March pa mga anak nandito natin. O third week ng March. So, ang mangyayari doon mga kapigmate, kaya hindi ko pa sila nililipat. Mga to, ito mga piglet na to, ang walay natin dito ay March 12. Ito namang isa ay March 18 or 19. Wawalay. So, pag winalay ko ito mga kapigmate, yung mga piglet, ililipat natin dito. Yan, ililipat natin dito sa side na to. Pag nilipat natin dyan, ito namang mga pangharang nila, i-disassemble ko to. So, i-disassemble ko. Ay, hindi ko na pala i-disassemble mga kapigmate. Tatanggalin ko lang muna dyan para yung mga galing doon na mga anak, ililipat ko dito. Pag kalipat ko, sa ako naman ilalagay ito mga kapigmate. So, ito mga to, hindi po sila nakapix. Natatanggal lang yan, kagaya nito. Yan, kagaya nito. Kasi mahirap galawin nyo kasi nakatali. So, kagaya nito, igaganto mo lang yan. Oh. Naangat ko, magaan lang ito mga kapigmate yan. Magaan lang siya. Kaya madali lang po i-assemble. Kahit ako lang mag-isa dito, so walang problema. Yan yung setup natin. Yung mga piglet nga po pala natin ay mga nakapunto na. So, meron lang tayong iniwan na isa na hindi kinapon kasi may luslos. So, yan. May luslos yan kasi yung pinaka egg niya nasa pagitan ng hita. So, ang magkakapon po dyan mga kapigmate ay yung taga DA. So, hindi pa po buo ang loob ko na magkapon sa may mga luslos na piglet kasi namamatayan po ako pag nagkakapon ako ng may luslos, yung malalang luslos. Pero pag yung pagkaluslos niya, malaki lang yung bayag niya na sabihin natin buko lang, pero yung itlog naman nakakapa doon, nakakapon ko pa yun. Pero kung nakatago yung itlog, hindi ko po nakakapon yun. Kaya DA sa ano, sa mga tao po sa DA, Department of Agriculture ko pinakakapon. Ito mga tulog na tulog. So, Ito, bagong AI lang to. Noong February 13. So, ay February 23, February 27 pa lang ngayon. Ilang days pa lang, 3 days. Ito naman, February 24. So, manganganak na siya June 17. Ito naman, January 12. Ang anak naman ito, May 5. So, yan. So, yan na po yung mga ano natin. Saka madali lang to linisan mga kapigmate. Hindi po mahirap yung gantong setup. Ang pinakamahirap lang dito minsan, pagtutulak. <laughs> Yung pagtutulak minsan kasi yung flooring natin dito medyo sira-sira na. So, magre-repair na naman tayo. Ito, kagaya nito, i-repair ko na naman to. Ayan. So, yun lang mga kapigmate, yung sagot natin do sa isang comment sa atin kung paano raw tayo maglipat o kailan tayo naglilipat ng inahin. So, yung paglilipat ko, 1 to 2 weeks before farrowing, bago before manganak, nakalipat na dito, nakaset up na lahat sila dito. Yan, para hindi na, saka mga kapigmate, yung gantong setup sa baboy, yung ganitong setup mga kapigmate, kahit buntis na sila, manganganak na sila, pag naglipat po ay iwas stress po yan. So, iwas stress sila mga kapigmate, hindi sila nai-stress pag naglilipat ako kasi wala lang, minsan nagtutulak na ako, mga tulog to mga to eh. Hindi sila nabangon, minsan nabangon lang sila pag nagja-jack ako kasi pag nagja-jack ako ng ano nila, ng kulungan nila, aangat yung sa likod, aangat yung harap, yung ganyan. Pagkatapos nun, yan, balik back to tulog na sila. So, kaya napakadali lang mga kapigmate. So, yun lang mga kapigmate, maraming salamat. Ito nga pala si Janjerry Alto ng All About Piglery.